Makakauwi pa kaya kami nito? Makakauwi pa ba kami nito? Makakauwi pa ba kami? Grabe. Makakauwi pa ba kami niyan, guys? Huhu. Grabe guys, ang lamig oh. Wala kang makita. Whew. Putang ina, grabe ang winter storm dito. Winter storm, pati dila ko. Guys, tignan nyo guys.
2,000 years later.
Snow ngayon dito. Pero meron tayong baong tinola. <laughs> Ayan. Hindi ko alam kung mainit pa to. Sarap ng tinola. Sarap maging Pilipino talaga. Sarap na sabaw, guys. Ah, sarap na sabaw. Stuck na naman ang truck. Hindi makapasok, oh. Dulas ng yelo. Hey John, that's bow again? Again? <laughs> What the heck? Yeah. Si Bow na naman. Nag-winter storm ngayon dito guys, oh. Meron kami isang truck dito, di maka-atras. Ayan, kasi nga madulas yung ano. Madulas yung yelo. Hindi siya maka-atras. Kaya ito, tinutulungan namin magpala. Yung isang truck. Yung truck pa, oh. Tingnan niyo yung ano guys. Yung salamin. Punong-puno na ng yelo. -1 lang naman pero winter storm kasi kaya mahangin. Kaya sobrang lamig. Ito yung likod ng truck. Frozen na frozen. Guys, tulungan ko muna sila guys magpala. Nilagyan na ng kadena ng gulong para maka-atras. Sa kabila lalagyan ulit ng isang pang kadena.
Ayan guys, ang mangyayari nito guys, malilate kami sa aming second job nito guys. Baka hindi kami makarating sa aming second job. Kasi pagtapos namin dito sa barn dito sa Chilliwack, meron pa kaming second job. So pagkakaganto merong winter storm at naaabala yung aming mga truck, eh hindi na kami makakapunta sa second job namin. Pero yung isang crew namin nandun naman, baka sila na yung tumapos doon. So hindi na kami makakatulong doon kasi ito nga, naabala yung isang truck. Matatagalan kami dito. Kaya siguro sila nang tatapos dun sa second job namin. Pero maganda naman guys, bayad naman ang oras namin dito. Kahit na tumagal kami dito, okay lang. Kinakabit niya na yung isang kadena. Isang kadena sa gulong. Yung isang kadena sa gulong. Dalawa na yung kadena niya. Dalawa na yung kadena.
I don't know if I can chain up right now.
Okay, na-try niya nang umatras. Nilagyan niya na ng chain, ng kadena. Kita niya na. Oh, tingnan natin, baka sakaling umakyat na to.
Well, that's why I said that one first axle, that's where all the weight is.
So,
Yun, dahil nga naka-atras na yung truck, bumiyahe na kami papuntang second job namin. Ayan guys. Ang hirap ng biyahe na yan. Ang lalim kasi ng snow. Saka ang daming mga sasakyan na stranded dyan sa daan. Kaya medyo natagalan kami dun sa second job namin makarating.
Kabababa ko lang ng van, kita nyo. Grabe ng yelo ng van. Dito na kami sa second job namin. Inabot na kami ng umaga. Gawa ng stranded kami, hindi kami nakaalis agad doon. Oh. Grabe. Kita. Grabe dun.
Yo, time check! Time check, it's 12:09. Wala na kasi makita. Jet, nilalamig na. Ronald, hi ka naman. Malamig?
Init eh.
Hindi malamig.
Idol, isasama niya?
Oh, Mag-hi ka.
Hi.
Hello.
Shout out!
Ronald Navales, Jonathan Marin. Yeah, yeah.
Grabe, ang init dito, pre.
<laughs> Mainit.
Ang init.
Dito tayo mara pare kayo. Dito, doon mainit doon, oh.
Init.
Dito, dito, so, dito, grabe dito, di na makita eh, sa sobrang init. Oh, di na makita.
Init eh.
Di na makita yung ano. Grabe. Grabe, grabe siya, oh. Dito bando, oh. Grabe yung hangin doon. Grabe yung hangin. Ayun na, atras na yung truck. Ayan na, papasok na kami. Kami magtatrabaho na.
Isa pong barn sa Canada.
Ito ang last job namin. Dapat kanina pa to eh. Bye guys, trabaho na muna. Makakauwi pa kaya kami nito? Makakauwi pa ba kami nito? Makakauwi pa ba kami? Grabe. Makakauwi pa ba kami niyan, guys? Huhu! Alim na!
Sumama sa kanyang adventure at cooking. Mr. Oicen, hey! Mr. Oicen, hey! Laging good vibes ang dala, problema kalimutan muna. Sa Canada magala at matakam sa luto ni Mr. Oicen. Hindi ininda ang pagod at hirap, alam ko lahat na to para sa pangarap. Kilos at tiyaga at magsusumikap, kasi malayo pa ang hinahanap. Dahil mananatili na ako'y nakatayo, kahit nasa pamilya ko ay mapalayo. Ako si Mr. Oicen, handang pumalag sa hamon, mataas man ang alon. Kinilusan, nagsumikap, para ang kahirapan ay maiwan. Dumi Putik sa trabaho, baliwala. Dahil alam ko na sa dulo may mapapala.
What's the taste? Like water. <laughs> Hey.
Kahit maraming negatibo, manatiling positibo.
Like water?
Sa mga haharang, huwag kang magpatalo. Dahil alam ko makakaya ko at makakaya nyo. Magkakasama tayo hanggang dulo. Sumama sa kanyang adventure at cooking.
Yeah. Natambak na yan?
Mr. Oicen, hey! Mr. Oicen, hey! Laging good vibes ang dala. Problema kalimutan muna. Sa Canada magala at matakam sa luto ni Mr. Oicen. Sumama sa kanyang adventure at cooking.